So hello Sagayap Fam Squad! Easter Sunday nga pala ngayon kaya ang daming tao. Dinrop ko na nga lang si Mami Aima and kids at punong-puno na ang parking. Dito pala kami nagsisimba guys sa may St. Mark's Church. At dahil nga wala nang space sa loob, nandito lang kami sa may labas nakatayo. After nga namin magsimba, ay diretso uwi na rin kami. Hindi na rin kami nga gumala at wala rin naman Easter egg hunt na pupunta ng mga kids. At isa pa, meron kami mga orders na kakanin platter. And yes po, nag-a-accept na po ulit kami ng order.
Tulungan kami ni Mami Aima sa paggawa nito. Ang kakanin platter pala na ginagawa namin ay merong puto, kutsinta, kasaba, pichi-pichi at sapin-sapin. Meron din maha blanca sa large platter. Dito sa Calgary, marami na rin gumagawa at nagbebenta. Kaya marami na rin kompetensya. Kailangan mo lang talagang sarapan ang gawa mo para mag-stand out sa iba. Nung sinimulan ko nga rin to, trial and error din yung mga ingredients. Hanggang sa makuha ko na yung tamang lasa. At nagustuhan rin naman ng mga umorder.
After nga ma-pick up ng ibang mga order, dineliver ko naman yung iba. Nag-add lang tayo ng konting charge at napakamahal ng gas dito sa Canada. Mabuti na rin at maganda ang weather. Maaraw at tuyo na ang daan. Dahil nung Biyernes sa Sabado, punong-puno pa ng snow.
Ganito kasi
Ang weather dito sa Calgary, paiba-iba. Kaya ang dami nagkakasakit. Ganito pala ang pakiramdam ng isang DoorDash at Skip the Dish delivery. Sinabihan nga rin din ako ni Mami Aima na itry ko din yon pero ayoko lang. Mahina kasi ako sa location at madalas naliligaw. Dito pala ako nag-deliver guys sa may Evanston area. 15 minutes drive lang galing sa bahay namin.
Ay, deliver po para kay Rose.
Hi. Kumusta? Thank you ah.
Nice lang. And guys, so nag-deliver tayo. Meron pa tayong isang deliver, i-deliver na pagkain. Dito lang din, malapit lang. Magandang weather, oh. Kahapon, sobrang lamig. Ang isang araw, sobrang, sobrang lamig din. Ngayon, naka-t-shirt.
Hindi ko na nga pinakita ang mga mukha at baka ayaw nila magpa-video. Kaya guys, sa mga nakatikim na ng mga kakanin platter, pa-leave naman ng mga honest review.
Ay, deliver. Thank you. Thank you, ha. So yun nga guys, pauwi na tayo. Nakapag-deliver na tayo ng mga orders. Para din tayong skip driver, no? Skip the dishes, yeah. <laughs> So ganito lang talaga, kapag walang ano, wala akong shoot, yan, busy naman sa kakanin. Kasi marami nagme-message eh. Matagal na namin in-stop to, pero madami naghahanap, nagme-message. So napagdesisyon na namin na ibalik kasi Para naman dagdag hustle din, dagdag sideline. Tapos before pandemic kasi nagpapa-order na rin kami. Malakas talaga siya lalo na ng mga okasyon dito sa Canada. Every weekends maraming mga ano, mga handaan, gala. Yan, usually potluck. Dito kasi sa Canada kailangan mo talagang rumaket, sumideline. Kailangan mo ng side hustle para matustusan mo yung mga gastusin, mga bills. Ayan. So, salamat sa mga order, sa mga gustong umorder, taga Calgary dyan. Ayan, PM niyo lang po ako. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood.